Ito po ang awning window with fix. Kung gagawa po kayo ng tulad nito. Ito po ang mga materyales na kailangan dito. Yung paikot na frame, one by three, one by three tubular, yan ang pinakahamba. Yung sa gitna, one by three tubular din kasi hinati masyadong mahaba. Yung pahalang one by three tubular din kasi may fix. Yung nasa fix naman ay snap-on base and cover, paikot po yan. Ito naman ang perimeter at panel frame. Yung pinakagilid paikot, thirty-eight series perimeter frame. Zoom ko lang para mas malinaw po. Yan. Yan kulay black naman, yan ang bubble vinyl. Huwag niyo pong kalimutan yan. Paikot po yan. Next po ang four bar hinges. Yan. Iba-iba po ang haba niyan, depende sa laki ng awning window. Siyempre, huwag niyo po kalimutan ang bracket para mabuo ang perimeter frame. Ang ideal po na ginagamit dyan ay one one half by one one half by one eight angular. Next po, dahil may hati, kaya ginamitan din ng thirty-eight series center frame. May bubble vinyl din po yan, huwag kalimutan. Next, sa panel frame na po tayo. Zoom ko lang din. Yan po ang thirty-eight series panel frame. May bubble vinyl din po yan. Siyempre, may bracket din po. Iba pang kailangan, siyempre, ang six millimeter glass, pwedeng clear, bronze, at iba pa. Molding po at cam handle. Abangan nyo po ang next video. Thanks for watching. Bye-bye.